Pasado alas 3:50 ng hapon noong Biyernes, July 11, natimbog ng pinagsanib puwersa ng PDEA ang dalawang lalaking ito sa Barangay Burnham, Legarda sa Baguio City. Ito'y matapos magbenta sila ng aabot sa 21 kilong pinatuyong dahon ng marijuana sa ahente ng PDEA na nagpakilalang buyer. Sila ay may edad na 43 anyos na tubong Bakun, Benguet at 53 anyos na tubong Cabanatuan, Nueva Ecija. Ang mga nasabing kontrabando ay may bigat na 21 kilo at nagkakahalaga ito ng aabot sa 2.5 million pesos. Ang dalawa ay hawak na ng PDEA Cordillera at sinampahan na sila ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, sinunog kaninang umaga, July 14, ang mga nasamsam na droga ng PDEA at Procar mula sa ikinasa nilang operasyon noong Hunyo ngayong taon. Ang mga droga ay nagkakahalaga ng 3 milyong piso at sinunog ito sa isang ceremonial burning sa Camp Major Bado Dangwa sa La Trinidad, Benguet.
Batay sa utos ng kagalang-galang na presiding judge po ng RTC Branch 8 dito sa La Trinidad, si Honorable Isagani Calderon, ipinagbigay utos niya po ang agarang pagsunog sa mahigit kumulang 30 kilo ng cannabis sativa or marijuana tubular packaging. Ngayon po dito sa ating parade grounds ng Police Regional Office CAR.
Ang nasabing seremonya ay pinangunahan ng mga kawani ng PDEA, Procor at ng ilang mga opisyal sa bayan.
Mandato ng PDEA na agarang sunugin ito. This is a specific case dating June 2025. Medyo fairly recent, no? Recovered in Wangal. According to the police, it's actually a PNP-led operation supported by PDEA. So, with the advent of yung immediate ocular inspection and the issuance of the court order by the presiding judge, yan po ay nakasaad sa batas na pag may court order na, agad-agad po dapat sunugin.
Nakapaloob rin kasi ito sa probisyon ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 na lahat ng nakumpiskang droga na ebidensya sa kaso ay kailangang sirain sa lalong madaling panahon matapos ang pagsusuri ng mga eksperto. Paraan din daw ito para maiwasan ang anumang pagre-recycle ng droga at hindi na ito mapakinabangan pa.
Na ito po ay patunay ng talagang malapit na pakikipag-ugnayan po natin sa PNP at sa iba pang counterparts, especially mga mandatory witnesses natin kasama na po media dito sa ating pagtupad sa ating mandato sa ilalim ng batas. So nagpapasalamat po kami sa inyong suporta. God bless us all.
Sa kasalukuyan, nasa 30 bilyong piso na ang nasamsam na droga ng PDEA mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon. Vanessa Bugtong, RNG News.